Lan, uwi ako sa inyo ha. Magkikita ulit tayo, Tito Ogito. Tanggapin mo ko. Wala na akong pamilya. Ikaw na lang.
Dumulog sa Kalibo Police Station ang isang nanghihina at halos nawawalan na ng pag-asang ama. Nakitulog ito sa police station dahil pinadlak raw ni Missus ang kanilang tahanan at iniwan raw sa labas ng bahay ang mga gamit nito. Naawa sa kanya ang mga pulis, kaya pinatuloy na nila ito sa himpilan.
Paano po kayo napunta dito sa police station?
Ah, pumunta po ako sa kaibigan ko sa Pook.
Mhm.
At dinala po ako sa munisipyo.
Mhm.
Kay Mayor, eh, wala po si Mayor na may seminar po. Eh, dumiretso kami sa, sa Unitop, yung bagong station doon.
Okay, oo. Mhm.
Tinuro po kami dito.
Oho, oho.
Ayon sa kwento ni Police Chief Master Sergeant Charlene Flores, ikatatlong gabi na raw ni tatay sa himpilan ngayong gabi. Kaya minessage na ako ni ma'am kung pwede raw na matulungan si tatay.
Dito, inubalayan po ako ng asawa ko.
Hmm. Taga dito ang asawa mo sa Aklan?
Opo.
Gaano kayo katagal na nanirahan po dito?
Mga ten years above po.
ten years?
Opo.
Okay, ang tagal ah. Saan kayo nakatira?
Sa Udyong po.
Altavas.
Altavas.
Okay. So, taga saan ho talaga kayo?
Taga Moriones Tondo po.
Taga Moriones, Tondo.
Opo.
Tapos paano kayo napunta dito?
Nagkakilala po kami doon sa Divisoria.
Oo, ang misis mo.
Opo.
Okay, tapos anong sunod na nangyari?
Nagkatrabaho po ako sa Boracay. Naging truck driver, naging taxi driver ako sa airport.
Mhm. Mhm, mhm.
At po yun, totoo po yun.
Sa loob ng halos sampung taon ng kanilang pagsasama ay naging maayos naman raw ang kanilang relasyon. Nagbago lang ang lahat nang hindi na raw siya makapagtrabaho dahil na stroke ito.
Na ano nangyari sa inyo? Ba't biglang kayong naghiwalay?
Eh, wala na akong trabaho eh.
Oo.
Pabigat na ata ako sa kanya, kaya umuwi ng Leyte.
Okay. Sabi mo kanina sa akin, pag uwi mo, nakapadlock na yung bahay.
Opo.
Saan ka naman nanggaling nung time na yon?
Dito po sa kumpare ko sa Pook, sa Kalibo.
Oo, anong ginawa niyo ho?
Humingi ako ng tulong
About sa...
sa sitwasyon ko po. Pag-uwi ko yung mga gamit ko, nasa labas na po.
Okay. Tapos hindi na kayo nagkita ni misis mo?
Ay, hindi na po.
Wala na siya doon?
Wala na po.
Sino ang nagpadlock ng bahay?
Ay, hindi ko lang po alam.
Yung, yung bahay na yan ay kanino po yon?
Sa kapatid niya po.
So nandoon pa rin ngayon.
Wala ko yung kapatid niya, tatrabaho sa Manila.
So sino ang nagpadlock ko?
Pwede ka mag-anak.
Ah, oho, oh, sige. Puntahan na lang namin doon mismo para malaman namin kung ano.
Ah.
So ngayon, gusto mong umuwi ng Maynila.
Opo.
Oho. Ah, sino ang kailangan nating ipanawagan? Yung, si Alan Lopez ay ano po?
Si Alan Lopez po. Taga Cavite po.
Kaano-ano nyo po ito?
Pamang, pamangkin buo ko po.
Oh, sige, sige. Kung nanonood si Alan Lopez, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Lan, uwi ako sa inyo ha. Magkikita ulit tayo, Tito Ogito. Tanggapin mo ko. Wala na akong pamilya. Ikaw na lang. Sana tanggapin mo ako, Alan.
Ayon kay Tatay Agosto na kahit maghugas siya ng mga plato at kung anumang trabaho ay papasukan niya na para makapag-ipon lamang ng pamasahe pabalik sa Luzon.
Talaga pong walang-wala na ako eh. Gusto ko lang miski tagahugas ng pinggan eh. Makauwi lang ako, makasahod ako eh, di ba?
Oo.
Para malaman namin kung ano ba talaga ang pangyayari ay bumiyahe kami mula Kalibo hanggang Udyong Altavas, Aklan.
Ano ano ay makaron.
Dito ay nakausap namin ang barangay kapitan at mga barangay kagawad.
Saturday. Ko Saturday hay naghalin imaw una sa nga bagay ay nagpanaw imaw, nagsakay imaw sa L three.
Mhm.
Ana man sakyan nga L three hay kilala man imaw hay ginpangutana imaw hay kung ato driver nga to ay hambal nanay ginpagahas man ako.
Mhm. Mhm.
Ayon kay Barangay Captain Cleope, sumakay raw si Tatay Agosto ng van at sinabing pinalayas nga ito ng kanyang asawa.
Aning ginpapanaog at rin imaw ito sa Kalibo, wa man imo naghambal kung sino man to. So doyon.
Ah. Oo.
So before karon hay pilaw siguro mga sangdag-on gid man niya ito ay maging daga imo sa sa Manila sa anang pamilya. Ay iya man yani ay hindi man nimo kasuporta sa anang ang pamilya ay hindi wa man nimo gaobra ay medyo kuan mo na kuan mo na stroke imaw.
Hmm. Oh. Oo, oho.
Ago yun niya niya pamilya nga ron ay ra anang nga hay yuyod man.
Ayon kay Kapitan, ang misis na lamang nito ang nagtatrabaho. Minsan, nagpipedicure, manicure, ganyan daw ang trabaho.
Ay rubayi nga ron niya anang asawa ay gapinangita man lang doon kung siin ito makapanikyur kung siin kagaba kung siin panamtana para nga mabuhi sanda una.
At talagang hirap na hirap dahil P W D raw ang isa nitong anak.
Mm, opo. Kap, ano po ba, totoo ba 'tong mga allegation ng ni ni kuya na siya ay pinalayas ng kanyang asawa o iniwan ng kanyang asawa, pinadlock yung bahay?
Ah, hindi siya pinalayas dahil yung asawa niya ay siya yung naghahanap ng mga pagtrabaho upang makakain ang kanyang pamilya.
Mm. Mhm.
Siya ay, ah, last week siya ay dumating dito sa sa kanila sa kanyang asawa.
Mhm. Mhm.
Kaya aning siguro pagdating niya dito wala naman siyang kinakain at saka aning yung asawa niya ay naghahanap buhay, hindi palagi on andiyan sa kanilang bahay, ay kung saan-saan ito yung makakita siya ng trabaho, ay doon sa dito rin sa amon sa Udyong, yun kaya hindi siya inaano na kung ano abi kadi dahil bahala siya sabi niya, bahala sabi niya kanyang asawa, bahala siya maghanap ng kanyang pagkain dahil aning pinauwi na siya doon sa Maynila para walang problema at doon na lang siya titira sa kanilang sa kanyang anak o kanyang ano, aning mga kapatid doon.
Mhm. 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 Ah, I see. Ibig sabihin Kap, last week lang ito na bumalik dito 'tong lalaki?
Oo. Oo, last week lang, oo.
Ah, galing Maynila.
Oo, galing Maynila siya dahil noong last year, doon na siya pinapunta sa kanyang pamilya dahil dito wala siyang kakainin dahil yung biyenan niya ay nagpuntang Leyte.
Hmm. Hmm, oho, oho.
At ani ang ang biyenan na ay nag, ah, hanap buhay rin para makaahon sa kanilang pamilya dahil, ah, mayroon siyang mga apo sa kaniyang mga ano, iba naman.
Mm.
Pero doon naman nagtitira yung mga apo niya.
Oho. Mhm. Mhm, mhm.
So, kaya iniwanan sila i dito na silang dalawa at mayroon siyang maliit na bahay na noon pa man ay doon siya nakatira.
Hmm.
Ay yung bahay ng biyenan niya ay doon nakatira yung kanyang asawa at sa kanya oo, yung babae at sa kanyang anak na yuyod.
Mhm. Yung babae, hmm.
Ya oo, P W D at hindi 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 makatindog, hindi makaano, hindi, oo, hindi makatayo, bedridden lang.
Mhm, yu P W D? Oho. Hindi talaga makatayo, bedridden. Opo.
Kaya kung, ah kung mayroong magtawag sa kanya dahil may cellphone naman yung babae na pwede ka makapunta dito sa amin ma aning magma-manicure, so pu pupunta siya pero yung bata iniiwanan lang diyan.
Mhm. Mhm. Ay, kawawa 'no.
Oo, 'yan.
So, kumbaga Kap, itong babae ang yung nagsisikap talaga sa kanila, um, mabuhay yung P W D niyang anak.
Oo, oo. Oo, yun.
Itong si kuya na ito, parang able pa man, ah.
Able pero hindi siya naghanap ng ano, trabaho.
Trabaho?
Hindi siya na humahanap diyan.
Ay gano'n, oo. Yung unang paghiwalay nila, eh, last year pa.
Oo, last year pa, pero hindi naman siya nagtrabaho, gano'n lang siya, oo.
Ah Hindi rin nagtatrabaho?
Kundi na ano siya, na-stroke.
Oho.
Ay mabuti nga ngayon ay puwede na siya makatayo, maka makalakad-lakad, pero noon hindi, andiyan lang siya sa kanilang bahay.
Mm. Oo.
Kaya yung problema ng babae ay kung paano sila mabuhay dahil hindi naman siya nagtutulong kung paano sila makakita ng kanilang pagkain.
Mm.
Kaya yun na si yung babae ay inaano yung kanyang pamilya doon sa Maynila nga kung puwede ay papuntahin na lang doon ang kanilang kapatid, ay wala naman sila ditong kakainin.
Hmm. Mhm, mhm. Mm, mm.
Yun ang ganang babae.
Oo, last year 'yan?
Oo, oo, last year.
Okey. Tapos pagkatapos niyan, after ng mga ilang mga taon, eto na naman bumalik pala siya dito?
Oo, oo, last week lang bumalik siya dito at 'pag, ah, ano na dito, siguro tatlong araw siya doon sa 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 kanilang bahay sa may kasi mayroon siyang, ah, bahay na payag.
Oh, I see. Mm. Oho.
At hindi siya sinasabihan ng kanyang asawa, hindi siya nag-ano, ni kuba kubabae.
Hindi sila nag-uusap?
Oo, hindi siya napapansin. Ay gusto niya ng gusto ng babae bakit nagpun- umuwi pa dito na problema na naman sa kanya.
Hmm. Hmm, mm.
Kaya yun.
Na siya lang ang naghahanap buhay.
Oo, oo, na yung babae lang naghahanap buhay para sa kanyang anak nga yuyod, para mabuhay lang sila.
Mm. Mm. Oho.
Kaya pumunta siya ng Kalibo dahil siguro 'pag pangatlong araw wala siya sina ginaano ng babae, oo, pinapansin, pumunta siya ng Kalibo at yun nakita niyo niya sa siya doon sa Kalibo.
Mhm. Pinapansin. Hmm. Sa police station ngayon humihingi ng tulong, pamasahe.
Oo, oo, oo. Mm.
So, baka ang mangyari kung galing na pala ito sa Maynila ta- ng ilang weeks lang, last week, ah, anong mangyayari nito Kap? Na
Siguro ay dahil aning hindi naman siya dito ni pinapansin at wala naman siyang perang dinala dito.
Mm.
Kaya yun, nag siguro nagkuwan sa kanyang isip na pupunta na lang siya ng Kalibo, hahanap na lang ng medyos kung paano 'to maka- makabalik ito sa Manila.
Na makabalik? Oo.
Pero sabi ko sa inyo kung ay inyo siyang, ah, tul- tulungan ay bigyan ng ano, ticket o yun lang at pasakayin sa ano, sa Roro kung saan siya sasakay.
Mhm.
Hmm, tapos oo, ag yung kuwan dun, ang pamasahe niya doon papuntang sa kanilang ano, yun lang.
Mhm, 'wag pera. Mhm, parang sisiguraduhin.
Oo, para sigurado na aalis siya dito sa Aklan.
Oo, oo, oo.
Oo.
Bakit may nangyari na ba dito na hindi siya nagtuloy? Sino namasahe pabalik nung dati?
Doon ang kanilang ang kanyang mga kamag-anak doon na naghingi yung babae, yung, ah, kanyang asawa at kung puwede lang sabi niya sa kanyang, ah, sa kanyang, um, pamilya doon na bigyan sila siya ng pamasahe upang makapunta doon dahil doon niya yung problema, hindi
Hmm. Oo. Mm. Mm. Nung malakas pa ito, yung malakas pa ito, Kap, hindi ba niya sinasaktan yung babae?
Noon, sinasaktan niya, pero ay nang naano nangyari na paralyzed na yung kanyang kamay, yun ay mahirap yun at saka hindi siya makalakad.
Hmm. Ah, I see.
Oo.
Nung, nung, nung malakas pa siya, may kapintasan din talaga.
Mm, mm.
Ah, pero naging nagtatrabaho siya noon para sa pamilya nung malakas?
Wala, 'pag pag-uwi na dito sa pag-uwi nila dito sa ano, sa Aklan, wala siyang trabaho dito.
Oo. Ah, hindi nagtrabaho?
Oh, hindi 'yan.
Yung sinasabi niya na naging driver siya ng truck, naging driver ng K-Chat
Siguro doon sa ibang bansa, ah, sa ibang bansa, sa ibang lugar sa Maynila.
sa Maynila.
Oo, nag-driver siya wala, wala siyang trabaho dito, andiyan lang siya sa kanilang bahay.
Pero dito, sa record ninyo, sa inyong... Ah. Oo, sa Boracay daw nagtrabaho siya?
Siguro nakapunta naman siya ng Boracay, ewan ko kung nagtrabaho siya doon.
Mm, pero matagal siya dito sa lugar ninyo na mga ilang years na?
Matagal na, siguro mga ilan ng years na, sampu ato.
Sampung taon. Pero sa sampung taon na yan, na hindi pa siya na-stroke, wala siyang trabaho dito?
Mm. O na yun ang sinasabi niya nagpunta siya ng Boracay nag-ano siya ng driver doon.
Aha.
Siguro yun lang ang pagkanyang ang kanyang trabaho. Tapos na na-stroke siya, so matagal, ilang taon na stroke siya, hindi siya na
Mm. Ay, so baka nawalan Kap ng trabaho dahil na-stroke siya nga.
Oo, yun. Siguro ay palagi siyang lasinggero 'yan, eh.
Ah, lasinggero.
Noon, mm.
Nung kalakasan niya.
Mm.
Yun pala. Sige Kap, maraming salamat po ha.
Oo, sige okey, ah.
At least na-verify namin ngayon na hindi pala totoo na wala dito si misis niya na lumayas papuntang Leyte na pinadlock yung bahay.
Oo. Wala, andiyan andiyan siya, oo, mm, an
Nandyan naman pala. Sige, pwede ho mapasama kami sa inyong barangay kagawad na mapuntahan namin po.
Oo, puwede rin, oo. Ay yung ang ang kagawad yung isa ay andoon din, umuuwi sa amin, sa proper.
Opo, maraming sa- salamat Kap ha. Kagawad man ikaw sir, no?
Oo, sir.
Barangay Kagawad, ano, si Barangay Kagawad Jolito Inocencio.
Oo, sir. Julito Inocencio. Ah, sir.
So ano yung sitwasyon talaga nito, sir?
Ay medyo
Dito?
Bali, itong lalaki na ito ay wala na itong trabaho.
kanabi medyo wa man imaw trabaho duwaki kay
Mhm.
So ito na nga misis, ito na yung nagtatrabaho.
may kunabi kun Eh kaso pag ginabi ng pag-uwi ang babae,
Sir nga pag abot ra anang asawa it gabi eh, it
Mm.
pinagsisilusan nitong lalaki at uh, sinasabihan na mayroon daw lalaki si misis.
ha medyo hapunano niya ron hay naga silos anang asawa nga nga yaki ay may yaki kuno ra anang asawang bayi.
Sus, Ginoo ko.
Tapos ay ana karon nga ginaobrahan ana karon
Yung uh, pinagtatrabahuan ng babae, dito lang din naman sa amin dito banda.
ana ginaobrahan babae hay di ka raman lang man magapit sa amon kaya namomonitor man namon imaw nga palagay na
Kaya namomonitor namin na talagang wala yan, wala talaga yung ganun.
pag uli na riya pag kumita't kwarta pang pakaga na pagkaon sa araw-araw na
Kaya pag uwi niya yan dito, pag kumita ng uh, pera, binibili niya ng pagkain para
Oho.
wa man hanap buhay gid.
sa anak niya.
Mm.
Wala rin naman kasing ibang hanap buhay eh.
Tapos imo ta nagapinangabuhi gali kara.
Oo, imaw. Katapos ay ng asawa, iyang ron, gabu bisyo-bisyo may sigarilyo nga ni, gabisyo gyapon.
Good afternoon, ma'am. Si ako si Pobreng Vlogger, Archie Hilario. Opo. Kumusta ikaw?
<chuckles>
<laughs> Nag-ano man lang kami, nag-verify.
Mm.
Sabi kasi ng asawa mo ay nakapadlock na yung pag-uwi niya daw, nakapadlock na ho yung bahay ninyo at umuwi ka daw ng Leyte.
Mm.
So ano ba talaga ang nangyari?
Oo, ma'am, may si sir, may ano abi kami, may problema gid mata kaming ano, nagpanaw ta dun imaw, umalis na siya kasi nag-ano na may may usapan na kami na kuwan kasi may pinagbabantaan niya rin kasi kami kaya na medyo natatakot na rin ako para sa ano naming mag-iina.
Mhm. Mhm.
Kaya nag-ano na na binigyan ko na siya na ano, para umalis na siya na para bumalik na siya sa ano niya, sa pamilya niya.
Sa pamilya. Okey.
Pumayag naman siya.
Oho, oho.
Yun lang po yung ano ko na bakit bumalik ka pa dito gayo na ganyon na ganito na nga yung sitwasyon namin.
Mm. Mhm, mhm.
Na yun lang po, natatakot lang din po ako sa ano sa ano namin, sa sitwasyon namin.
Mhm. Kailan siya bumalik po?
Nung ano, nung twenty-six.
Nito lang?
Mm.
Oh. Ilang years na kayong hindi nagkikita?
Ano, mag one year pa lang po na umalis siya.
Hmm, tapos bumalik lang siya last last week?
Oo, oh, last week.
Oh, tapos anong naging usapan ninyo nung pagbalik niya dito?
Yun nga po, kasi 'pag ano, sabi ko ba't nga gano'n na buma- kasi sabi niya wala naman daw tumatanggap na pamilya sa kanya.
Mm, mm.
Eh, dis- 'di ba sabi ko nag-usap na tayo na ayoko na nga na makisama sa kanya.
Oho, oho.
Hindi naman siya nag-aano.
Mhm, hmm. Dahil anong ginagawa niya sa inyo?
Kasi po may binata po ako na anak na ano, yun nga po, hindi sila magkasundo, nag-aaway sila lagi.
Mm.
Tapos yung anak ko na yun, parang lumalaban na nag-ano na sa kanya.
Mhm, mhm.
Yun lang din po yung iniiwas ko baka kako mag 'pag nagka-ano, 'pag nagkatagalan baka mag-ano silang dalawa, magkasakitan.
Magkasakitan. Hmm, unang a- anak mo yon sa ano?
Kaya yun Oo, sa oo, yung pangalawa namin yung special child.
Oo. Yu- anak mo sa kanya ito?
Mm, yung baby namin.
Ah. Ilang taon lang 'yan?
Thirteen.
Ah.
Yun nga, sabi ko maawa na rin siya sa ano, sa anak namin para ano.
Mag-ano na lang siya sa ano niya. Kasi 'pag nandito po wala naman din siyang ano, pasaway lang din sa akin kahit ako naghahanap buhay, hindi rin naman siya nakakatulong.
Mm, mm. Hindi rin nagatulong sa iyo?
Hmm, pagdating ko ako pa rin nag-aasikaso, parang wala rin naman akong ano, wala rin akong kasama sa buhay, ganyan.
Mm. Mm. Yung panahon na malakas po siya, anong naging trabaho niya?
Ano, driver po.
Ah, nag-driver.
Truck, oo, truck driver.
Ano siya noon, responsible din ba siya or ano?
Oo, okey naman po, nag-ano naman.
Mhm.
Kaso yun nga po nung na-stroke lang po siya yung nag-ano na siya.
Oho. So, nagkataon lang na talagang na na-stroke.
Hmm.
Nung na-stroke hindi na nakapagtrabaho?
Oo, hindi na po nakapagtrabaho.
Oho.
Ilang taon, mga apat na taon po atang hindi nagtatrabaho no'n.
Pero nung ano po, nung may trabaho siya naging mabuti man po siyang
Okey naman po. Kuwan naman, responsable naman.
Mhm, mhm. So, nitong baka po kaya gano'n na ano ay wala hindi wala ngang trabaho po ngayon? Hindi siya makapagtrabaho.
Siguro yu oo. Yun nga po, mainit ano na po siya, lagi na pong mainit ulo niya, eh.
Mhm. Oho. So, baka kailangan ng kalinga ng pamilya? Kayo, hindi na kayo maano, hindi na kayo magsama?
Ayoko na po, natatakot na po talaga ako sa, um kahit nga ngayon, kahit ano, laging naka nakaano yung bahay ko.
Wala ako tanggapin ng kapatid ko. Ewan
Ayaw ng misis mo, ayaw ng mga kapatid mo sa'yo?
Eh kasi yung kapatid ko, yumaman. Naging milyonaryo. May sariling hotel.
Okey.